Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang viral video. Tungkol pa rin ito dito sa walang kamatayang issue nga po nitong si Apollo Quiboloy. Eto, na vlog ko na rin ito before eh, about dito sa patong sa ulo o pabuya. So ngayon nga, eto, naglabas na nga ng pabuya na 10 million pesos para sa pagkahuli nitong si Quiboloy. Pakinggan po natin.
Sa mga nanonood at nakikinig na meron tayong mga kaibigan na gustong tumulong sa paghanap sa kanila at nag-o-offer
Ayan na, narinig nyo. Merong mga kaibigan. Kasi dito sa issue na to eh, may mga ibang tao na nagtatanong kung saan daw manggagaling ang 10 million pesos na yan. Popondohan daw ba yan ng gobyerno or kung saan yan kukunin? Ano man po ang dahilan o kung kanino man po galing ang 10 million pesos, isa lang po ang kalalagyan niyan para po sa kabutihan ng bansang Pilipinas po. Sasabihin natin na maraming supporters si Quiboloy, pero wag po sana nating kakalimutan na mas marami pong galit sa kanya dahil sa mga ginawa niyang kasalanan, kahit sabihin na natin hindi pa napapatunayan. Kinukumpara niya ang sarili niya kay Jesus Cristo. Napakalayo. Tingnan niyo. Si Jesus Christ ba may tinakasan, may tinakbuhan, o may tinaguang akusasyon sa kanya? Lahat ng mga binibintang sa kanya nung panahon niya, hinarap niya yan lahat. Hanggang sa patungo siya sa kanyang kamatayan, hinarap niya lahat kung talagang siya ang tutubos ng kasalanan ng buong mundo. Eh si Quiboloy, ginawa ba niya? Hindi, di ba? Tinakasan niya lahat ng kaso niya, hindi siya nagpakatotoo. Hindi siya nagpakatao, nagpakatago siya.
Ng reward ng 10 million pesos for any information leading to the arrest of Pastor Quiboloy and 1 million each.
So, 10 million pesos? My God! Tingnan niyo yan. Isang click lang, milyonaryo na kayo. So, dito natin masasabi, di ba sa gobyerno nga, di ba, pera-pera din yung labanan? Di ba ganyan yung nangyayari? O, ngayon, kung talagang faithful kayo kay Quiboloy, o, ibenta nyo man si Quiboloy, Isa lang ang mawawala sa inyo, yung pagiging faithful nyo sa Kanya. Pero kung talagang nagdarasal at makapanginoong Hesukristo kayo, hindi mawawala yung faith nyo kay Jesus Christ. So, ayan, tinalo nyo pang nanalo sa game ka na ba? Or sa minute to minute, no? Wala pang 1 minute kung talagang isusumbong nyo si Quiboloy. Ito yung sinasabi ko dati, may vlog ako tungkol dito eh, na magbigay ng patong sa ulo. Although may kumalat nga na pinatungan na siya sa ulo, pero 10 million pesos, hindi yan biro ha. So tingnan natin kung sino talaga, kasi may nababasa-basa at nakikinita-kinita ako dito sa platform na meron mga vlogger si Quiboloy na gusto na siyang ibeg.
For Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy, at Sylvia Semianes.
O yan, kasama sa mga magiging milyonaryo pag nasumbong, etong mga kasabwat niya. So ang dami pala nila. So ibig sabihin mapipera sila kasi tingnan mo ang dami nila, ni isa wala pang nahuhuli sa kanila. So, may mga nahuli na nga pero mas marami ata yung nasa labas pa. So anong nangyayari sa gobyerno natin? Anong nangyayari sa NBI, sa PNP o kung ano man ang may hawak sa mga kaso na yan? Walang gumagalaw. Ilang buwan na ang nakalipas. Na-serve na ay nailabas na ang warrant of arrest, ang subpoena at kung ano-ano pa. Pero bakit wala pa rin Quiboloy na nahuhuli? Talagang ganito na ba ang nangyayari sa bansa natin? Kung talagang may mga nagtatago sa kanila at napapatunayan na totoo, bakit hindi nila kasuhan lahat? Mahirap talagang hanapin yung talagang nagtatago. 'Di ba? Pero yan na yan eh. Balang araw, makikita rin natin si Quiboloy. May nakasulat pa nga, nabasa ko, dead or alive, 10 million pesos. Ang lupit naman nun. Pero syempre, mas gugustuhin ng mga nagawan ng kasalanan ni Quiboloy na mahuli siya ng buhay para mapabayaran niya ng buhay pa siya yung mga kasalanan ginawa niya. So talagang walang above the law. Sa umpisa lang yan, sa panahon lang nila yan, pero darating din ang panahon na lalabas ang katotohanan at mahuhuli kung sino ang may kasalanan. Adios.